Okay, magandang araw mga ka-TH. Una sa lahat, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na kayo at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Nandito na tayo ngayon sa part 2 ng ating pag-explore ng isang sapa dito sa bundok. Yan na yung waterfalls na dalawa. Tapos pupunta naman tayo sa taas para makakita pa talaga tayo ng treasure sign. Ayan, dito may suspected dito kasi naka-Y na yung creek. Ayan. At dito, puntahan natin dito sa kabila. Okay ah. May sariling daanan yung tubig dito. Ito yung pabangga dito yung sign eh. Ayan. Ayan oh. Napaka ganda yung tabas niya. Yan, may big boulder dito. Puntahan natin. Parang may laman yung sa kabila. Ito yung pinaganuhan nila ng tubig siguro. Dito nila pinapunta at saka nag-operate sila dun sa kabila. Eh, dugtong lang naman eh. Ayan oh.
Ayan dito. Ayan, napakaganda rin dito. Galing talaga mag ano yung mga sundalong Hapon. Ganitong mga sapa ay talagang meron itong mga laman kasi nung unang panahon, sapa talaga yung sinusunod nila papuntang bundok. Yun ang sabi ng ating mentor. At mga mababaw lang talaga sa mga ganitong sapa kasi parang ano na sila, nag-withdraw o sa panahon ng ano na, nagkagipitan na dito. Itong mga sapa ay ito lang yung ano nila. Yan, may waterfalls na rin dito. At may butas pa sa gitna. Ayan. Siguro may laman to. Siguro lang. <laughs> Kasi explore pa tayo mga ka-TH. Wala pa tayong final na ano. Eh wala lang tayong magawa kasi wala tayo ngayong operation. Lakad-lakad muna tayo dito. <coughs> Excuse me. Lakad-lakad lang muna tayo dito sa ano, kabundukan. Ayan. May ibang ano rin dito eh.
Dito may ano ako eh, suspected. Yan o, waterfalls pa rin, mini waterfalls. At saka may batong naka-emboss, ayan o. Sa gilid niya, naka-walling type, tapos sa gitna may naka-emboss na bato. Eh, kapag makakita kayo ng ganito mga ka-TH, yung emboss na bato, yung ano niya is pwede rin tawagin nating rock enclosed or nandyan mismo. Ayan, masyadong malakas yung tubig. Pero pwede ito mailipat yung agos ng tubig dun sa kabila eh. Dun, dyan sa taas, may ano dyan, papunta din dun sa baba. Pwede ano yung tubig dito. Pag ano yung tubig dito, yan, wala nang aagos dito sa waterfalls na to. Ayan o, ang bato na naka-emboss. Ayan, dito sa taas, pwede nilang ano yung tubig dito sa kabila. Ayan, dito. Parang talagang ano, kasi maraming nakatumpok na bato-bato dito. Ayan. Pag iharang ito dito, ayan, lilipat yung agos dyan sa tubig. At yung waterfalls doon, mawawala na yun ng ano, tubig. Hindi na sa operate. At yan lang mga ka-TH, may dalawa tayong expected na babalikan sa mga susunod kung ano, may ano na naman, bakante yung tropa. Titingnan natin doon pa sa taas. I-ano na lang natin din sa part 3 na to, video na to.